Yun mga kagala, good morning. Andito tayo kala kuya. Ayan oh. Yung lagi ko siya ng short video. Ayun, magsha-shoutout tayo. Tsaka pati ano, magpapakita tayo ng ano, ng mga tinda ni kuya. Ang lalaki. Ang laking, anong tawag dito? Banagan? Ay, kulambutan. Yun, ang lalaking kulambutan. Papakita ko lang sa inyo mga kagala. Andito po tayo sa ano, sa Jose Panganiban, ano ito? Luklukan Norte, Purok 5, Panganiban. Yun. Paano tayo dito, napadaan tayo lagi dito kay Kuya. Ayan ang kulambutan nila Kuya. Oh, napakalaki mga kagala, oh. Yes. Soon ito, sana makapamana tayo. Ayan, supporters po natin yan sila Kuya. Yun, magsha-shoutout po tayo mga kagala, abang-abang. Ayan, at yung anak ni Kuya, oh. Ayan, mga batuta. Ayan. At sa mga subscriber ko po dyan at sa mga silent viewers, maraming salamat po. Ay 1,000 plus subscriber na po tayo. Ay maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta kay JAL GALA. Ayan, share ko lang po sa inyo itong kulambutan ni Kuya, oh. Napakalaki. Laki niyan mga kagala, oh. Ayan, maraming salamat Kuya. Te, thank you po. Ayun, magsha-shoutout po tayo mga kagala. Abang-abang. Yun mga kagala, magandang umaga. May time po tayong mag-shoutout. Yun, magsha-shoutout po tayo mga kagala. At shoutout po natin yung nagtitinda po doon sa ano, sa may tabing kalsada. Sila Kuya Aldrin Valencia. Yun, shoutout. Maraming salamat. At sa mga short video ko na mga isda at kulambutan, eh pinagbibigyan tayong maka-video doon sa paninda niya. Maraming salamat po sa iyo Kuya Aldrin Valencia at si Madam Rowena Romero. Yun, shout out. Maraming salamat po. Si Madam Rowena Romero is nakikita na pala tayo niya, napapanood na po tayo niya sa YouTube. Ay kilala daw po tayo sa muka. Eh, nahihiya lang na Magtanong nung nakaraan. Eh, yun. Napapanood na pala niya yung ating YouTube channel. Yun, maraming salamat po sa inyo po. At shoutout sa kaibigan ko pong vlogger na si Glenn Marlibria at si Kalagwas Master, yun. Shoutout. At si Eugene Abad TV, yun, shoutout. Maki Sarap 2.0, yun. Shoutout bro. Kapatid po yan ni Glenn Marlibria. Yun, brother po niya yan. Si Maki Sarap 2.0. Mukbang Pamor. At shoutout kay Cab Iluar. Yun, shoutout. Shoutout idol. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. At kay Jerome TV, yun, shoutout buddy. Winsky, yun, shoutout. Ating kaibigan po rin po yan. Katrabaho po natin sa ano yan, sa Saudi nung 2017 and 19. Yun, shout out Sadik. At shout out kay Chief Alan Vlogs. Yun, shout out. Shout out idol. Roger Lunor Mix Vlog. Yun, shout out boss. Shout out idol. At shout out kay Lani Vlogs. Yun, laging nakasubaybay rin po ito. Lahat po ito, mga nakasubaybay po sa atin. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Altoms Channel. Yun, shout out master. Sadik. <laughs> At shout out kay Rampage Motovlog. Yun, shout out idol. Tambay ng Bilyaran. Yun, shout out. Shout out sa iyo, idol. At shout out kay R. Brosas Nibriha Vlog. Yun, shout out. Pasupport naman po ito kay idol. Pasupport man po natin. John Fishing TV. Yun, shout out. Master. Salamat sa walang sawang pagsuporta. Father and Son. Yun, shout out. Master. At shout out kay Queen of Heart. Yun, shout out kay Ate P. Yun, may YouTube channel po rin siya. At shout out kay DJM Mix Vlog. Yun, shout out. Shout out kay Ethan. Shout out idol. Alpados Vlogs. Yun, shout out. Miko Tysons. Yun, shout out idol. KTV. Yun, shout out idol. Jonas Diary. Yun, shout out. Marabot Rocks TV. Tony Vlog. Yun, shout out. Ray Ribs TV. Yun, shout out idol. Renras Cover. Yun, shout out. Bike and Fishing OFW. Yun, shout out sa'yo, Master.
At shoutout nga po pala kay JCS Coins and Collectibles, yun shoutout. Kay Saudi Boy, yun shoutout. At shoutout kay Kakulitos Trail Vlogs Official, yun shoutout. At shoutout kay Gabs Vines, yun shoutout. Nakakwentuhan natin yan sa ano, sa kalsada. Saglit, si Gabs Vines, taga Oval City, taga Labo yan mga kagala. Yun. Support po natin yan sa YouTube at sa Facebook. Si Gabs Vines, yun shout out. At shoutout nga po pala kay ano, kay Yunon Vlog, yun shout out. Idol. At shoutout po natin yung mga nag-comment rin po sa Facebook mga kagala. Si Abner Kribi, yun shout out. Meron po siyang ano sa Reels sa Facebook mga kagala. At shoutout kay Rans Balesa, yun shout out. At shoutout kay Miguel Pipito, yun shout out. Sadik, nasa Saudi rin, nasa Saudi yan. At shoutout kay Jordan Canaria, yun katrabaho natin ito.
Shout out kay Aaron. Kay Mike, shout out. Palmero. Kay Usong, shout out.
Ayun, at shoutout kay Lino De Vera, yun. At LB McGowan, yun shoutout. Lilia Lim, yun shoutout. Pa support nga po pala natin yan sa Facebook si Jim Paul Ibana, yun shoutout idol. Joseph Timosa Ibana, yun shoutout. Eileen Dimata, yun shoutout. Glo Bermas, yun shoutout. At shoutout kay Freddy Tinodipa, yun shoutout ito. Ayun, at shoutout kay Joel Gonzales, at shoutout kay Tams Toledo, yun, at kay Jomel Ira, yun shout out.
Ako.
At shoutout kay pangalan mo nga?
Janjan Riba.
At shoutout kay Janjan Riba Villanueva, yun shout out. Ate yan oh. Idol natin yan oh. Ayan oh. Oh. <laughs> Ayan. At andyan ang ating boss, si Boss Asoy, yun shout out natin. Shout out boss. Yun. At shout out nga po pala kay Dagol Cash Out. The Cash Out. <laughs> Ayan oh.
From Dili.
Putik yan. From Dili yan. Putik yan. At shout out kay John Lloyd Ayi. Yun, shout out. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay JAL Gala. At sa uulitin po, maraming salamat po.
Thanks for watching.